Wah! Oh, manungal ma. Ano sa ning pang-alaga? Kana, sige. Hey, what's up mga kabayansil? Ah, magandang araw. Ngayon ay araw ng Miyerkules, punta kaming Kabangkalan. Ah, time check tayo mga kabayansil ay alas nuwebe, ah, al- alas nuwebe fifty. So mga kabayansil, punta naman tayong Kabangkalan at mag-deliver tayo ah, doon. Isabay ko ito pag-deliver sa aking ah, subscriber na bumili siya ng baka sa akin. Sabi niya para pang kasta. So ito mga kabayansil, oh, sixty-five thousand ang bilin, bili ko nito. So binili niya ng seventy thousand. So, panibagong araw, panibagong vlog. Panibagong araw, panibagong vlog. Ah, ang content namin ngayon ay ah, mayroong bumili sa akin ng baka. Ah, si Sir Lore Blanco, taga Sipalay, Kabangkalan, Negros Oriental, ah, Negros Occidental. So mga kabayan, ito binili ko ng sixty-five pero binigyan ako ni Sir, Sir Lore Blanco ng five thousand. So seventy thousand ito mga kabayan, kita ninyo. Oh. Sa tingin ko nasa four hundred kilos. So kung i times one sixty, so sixty-four thousand. So lugi ba si Sir Lore nito? Kasi magandang pangkasta.
Clay! Clay!
So mga kabayansel, dito kayo nabadungog tayo, iwan magsampungan.
Wala.
So mga kabayansel, dito tayo. Karga natin yung baka na binili ni Sir Lore Blanco doon sa Sipal, ah, Kawayan, ah, Kabangkalan, Negros Occidental.
Clay!
So, binili ko ng sixty-five. So, binigyan ako ni Sir Lore ng ah, five thousand.
Sigbali.
So, seventy thousand na to mga kabayansel. Kita ninyo, oh.
Clay! Tabangin ni Ari, Clay! Clay!
Shh, abuga ma.
So, binidyo call ko lang si Sir Lore doon sa Bakong para siya ang magsilip at siya ang magsipat.
Darari oh. Gani. Itag tsinelas ma be, init kay ma.
So mga kabayansel, binili ko ng sixty-five thousand, binigyan ako ni Sir Lore ng five thousand. So seventy thousand na to mga kabayansel. Deliver namin ngayon sa Kabangkalan, isabay na lang namin kasi pumunta kami noon doon sa Kabangkalan para mamili ng ah, pang alaga naman.
Laga ba?
Gawa ko, gawa. Kara pinidito ko. Ay, ayaw ko kay kay Glenn, dito dapit.
Ano ni?
Ara kay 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 kay. Kaka, oy, tao naman ani. Ano isa ning pang-alaga. Kana. Kana, gi. Wah. Wah, wah, wah. Wah, wah. So, punta na kami sa Kabangkalan mga kabayansel para mag-deliver nito at isabay na lang namin yung mamili kami doon ng hayop para pang-alaga naman, para ibinta. So dalawa ito mga kabayansel. Si Sir Lore ay subscriber ko mga kabayansel. Siya talaga ang nagsipat dito at nagsilip doon sa bakong. Wah! Oh, malungay ma. Wah! Dugay magkukugog.
Ano yung gamay, ma? Ay sa isa na rin, ay sagot paghulas sa. Ako rin ko na ako panungay rin oh. Wa. Paot mo ko noon. Ayaw sana, ayaw sana kay. Wa. Ay manungay man pud ay madugay, masuko man eh. Masuko.
Ayo pa ayo.
Masuko man madugay.
Na.
Masuko sige siya sa, sa mukon.
Ah, paarte ko nimo ah, di kay ko kay.
Ha?
Arte ko nimo ah, kuyawan ba karo, di gini na makaulat kung makaulat di ni anna.
Buyan ra ni niya.
Ingay gini.
So, dalawang baka mga kabesel. Ito ay sa aking subscriber rin. Binili niya ng twenty-five thousand. Binili namin ng twenty-three thousand two hundred. So, binili ng twenty-five thousand. Isabay lang namin puntang Bindoy kasi pumunta kami sa Kabankalan ngayon.
Ano niya tuloy siya?
Bindoy na eh. Oh, ito raw, kanan na to ba?
Bayad siya. Ako ra kagit ko.
Wala sini, ibalik pa ta. Murag kapoy nang ibalik. Tuturo mo lamang. So ito mga kabensel, kita ninyo oh. Laki ang tainga talaga. So abangan nyo doon sa Kabankalan. At abangan nyo ngayon sa Bindoy. I-deliver namin to at yung malaki ay doon sa Kabankalan. Abangan ninyo. At dito muna tayo sa mga hindi pa nag-subscribe ay mag-subscribe kayo. Mag-comment at mag-like at i-share ninyo sa inyong mga kaibigan. At, at huwag ninyong kalimutan yung notification bell para updated kayo sa aming mga video. Ah, Driver Buy and Sell, peace out.
A few moments later.
Hey, what's up? Punta tayo dito sa Bulod, Bindoy kasi mag-deliver tayo sa baka. Ah, sa aking subscriber na si Laura Bailoses. Ah, binili na nila ng twenty-five thousand five hundred. Ah, ngayon, punta na tayo sa kanila, oh. Ito ang daan nila, oh.
<coughs> Malayo, pero ah, titiisin natin kasi subscriber natin to. Ah, wala tayong magawa kasi <coughs> ating mga subscriber ay titiisin natin kahit malayo.
Call ba ang mo? Galam call kay namagud atong una nato lang ihatod call pagka pinarti kag one hundred call.
Asa dapita?
Asa? Tapos una muliko pa kagamay. Ay dool ra bitaw pente. Kay para magkuan kay ang usap po na niyang igsuon mag-order po parehong ana
Na duol.
Ah, sige, sige, sige.
para makabalo na jud ka sa sunod.
Ah,
Okay.
sige. Kanila, nandun pa sa unahan. Ah, wala tayong magawa kasi ganito talaga mga kabensil. Mag-deliver tayo ng malayo. Pero titiisin natin kasi subscriber natin to at nakatulong rin sila sa atin sa pag-subscribe at sa ginansya, mayroon namang ginansya. Yung baka, binili namin ng twenty-three thousand two hundred. So, kinuha nila ng twenty-five thousand six hundred. Ah, wala tayong magawa kasi ito ang kalagayan natin. Magtiis tayo. Kasi pag hindi tayo magtiis, <laughs> baka anong masabi nila sa ating mga subscriber? So, ganito talaga, magtitiis tayo kahit saang lugar natin ihatid yung ah, ating deliver sa baka. So, di naman kay ngayon lang tayo mag-deliver, mayroon pang kasunod. So, abangan natin. So, ngayon mga kapansin, stop muna ako kasi delip, ah, malapit na.
One eternity later.
Oh, dit, oh, oh, deliver kami ng baka mga kapansin. Ano ko? Kita ninyo, kahit malayo, titiisin natin kasi dito tayo nabuhay.
Oh, oh.
Dito tayo nabuhay mga kapansin. So, kahit malayo ay titiisin natin.
Ana lang. Na na.
Ito ang kalagayan sa aming mga subscriber na nag-order ng baka. So ngayon, dito na tayo mga kapansin. Kahit ah, malayo ay titiisin.
Two hours later.
Ay, what's up mga kabensil?
Ah, dito tayo sa Panyabunan. Ah, galing ng Kabangkalan, nakabili kami ng pito. So nabinta namin ang tatlo dito. Hindi ko na nakuha ng video kasi mahirap yung maghawak ng baka at mag-vlog. So nakabili ako ng isa. Ah, nabilhan kami ng tatlo pero nakabili naman ako ng isa, oh. Ito, twenty-one. twenty-one. Meron kaming baka dito na yung galing sa Kabangkalan, oh. Ito. Tatlo at may isa sa taas ng truck. Hindi ko na pababa kasi walang namili dito ng mga mal-, mga ta, uh, malaking bakang, mga malaking doon, yung dumapa. Yan ang aking baka. Pang-apat galing ng Kabangkalan. So nakabili ako ng isa, so lima. Ito. Oh! Lima ang aking baka. Ito. Tatlo, apat. Mayroong lima dyan, may isa dyan sa truck, sa taas ng truck. Yung nag dumapa ba? Ito. Na, oh. Ito. Ito. So, limang baka kumakabensil. Para kung tinawaran dito. Dong, sa mani dong sa? Andong! Sabi sa ingon ako. Pila? Pila gani? Pila god? Ano isulti ra god kay? Ha? Diraw. twenty-five media daw nag twenty. Ah, twenty-six di daw nag twenty. Ha? Hindi, walang namili dito ng mga bakang mga ganitong kalaki, oh. Walang namili. Ang binili nila yung ganito. Pero nabinta yung isa, yung dalawa kong mga maliit. Si nabili lang ang aking tatlong yung katulad nito. Mga maliit. So ito, dito walang walang namili dito sa ganitong mga kalaki.
Dili ka nang gawas ana. Kanang mugawas na na imo ha kay ug dili ta mugawas ana malakansin ko.
May tinawaran ako mga kabansil. Pangalawang baka dito sa Panyabunan.
Kunwari ko daruni.
Ito, twenty-six thousand ang uh, tawad ko, pero uh, daunan ko lang ng twenty thousand. So may sobra na six thousand.
twenty-three media. Mo ha. one five na kulay last. Ay sige luod.
Pero five hundred na lang ang diferensya namin. Ito.
Pila gani sa pareha ko diri ko. Ay lisod mo kay na pareha diri.
Ito, maraming baka. Sa kabilang truck, uh, sa aking kamag-anak, marami rin silang baka.
Pila ni boss tag
Ito. Ito ninyo, maraming baka sila, oh. Dinabinta.
Ato gani dito kay bulaha pareha diri kay
Kasi walang mamili dito. Mayroon man ay kaunti lang.
gawas mo twenty.
So ito, maraming baka nasa truck na, oh.
Gawas gani, gawas na.
Ito ninyo. Di nabili yung mga bago, yung busal, yung nakayelo ang busal. Uh, yan lang sa kanila. Itong mga dili bagong busal ito, hindi dito sa kanila.
So, update ito sa Panyabunan mga kabayansil. Galing kami ng Kabangkalan gahapon. Nag-deliver ako ng baka na order sa aking subscriber na si Lore Blanco. Uh, binidyo call ko lang siya doon sa Panyabunan o sa, uh, sa Bakong para bumili sila ng baka. Para bumili sila ng baka, binidyo call ko lang siya. Binili niya ng sixty-five thousand yung pinakita ko niya sa video, pero binigyan ako niya ng five thousand. So is, sinabay ko lang gahapon kasi Kabangkalan ko i-deliver kasi nandoon sila sa Kawayan, Kabangkalan, yung uh, bukiran ba sa Kabangkalan. So sinabay ko lang ang pag-deliver para uh, ang gastos ay maisa lang.
Binata. Ang tinarong istorya.
So ito,
Kulang mo.
kahapon na-deliver ko sixty-five thousand, binidyo call ko lang doon sa uh, Bakong. Siya ang nagtawad, siya ang nagsipat, sabi niya kunin niya yung bakang pinakita ko niya sa video, yung sixty-five thousand. Pero uh, binigyan ako ng five thousand ni Sir Lori Blanco, aking subscriber na doon sa Kawayan, Kabangkalan. So seventy thousand yung bakang nakita ninyo gahapon. So dito, ah, ang aming baka ay sixteen na piraso sa dala sa aking anak. Pero ang nabinta namin yung akit tatlo. Pila ka bok na halin ni mo, Klein?
Panit ma.
Ay, klaro ha gud kay gabidyo ra ba ko dire.
Tunga.
Pila bitaw? Tulo. So nakabinta siya ang aking anak ng tatlo at ako tatlo naman. Ah, sige jong, picturean ko na daw. So dito na lang tayo sa ngayon. Uh, time check tayo ay dito kami na alas diyes ng alas diyes kwarenta ng ah, tanghali, araw ng Huwebes, petsa uno ng ah, Agosto. So dito muna tayo at sa mga baguhan dyan, ah, mag-subscribe ka na, mag-like, mag-comment at mag-share para may matutunan kayo sa aking mga vlog. Uh, nagtuturo ng paano ba tayo mag-buy and sell at mag magbinta at mamili ng baka. So dito muna ako. Uh, Driver Buy and Sell. Peace out.